Naglakas loob na ang ilang dating tauhan ng dairy farm sa bayan ng Laoac, Pangasinan matapos na hindi matanggap ang kanilang sahod. Ang ilan umano sa kanila may isang taon na ring hindi natatanggap ang kanilang mga sahod. Makailang beses na umano silang nagpapabalik-balik sa dairy farm para kunin ang kanilang sweldo, ngunit lagi na lang umanong sinasabing maghintay. Ang dairy farm sa Laoac ay sinasabing pagmamay-ari ng Pangasinan Dairy Multipurpose Cooperative na binuo ni dating Congressman Mark Cojuangco. Ito rin ang pagkakaalam ng tatlong tauhan na tumangging ilantad ang kanilang tunay na pangalan para na rin sa kanilang proteksyon. May 10 taon na rin nagtatrabaho sa dairy farm si Joey, di tunay na pangalan. Isa umano siya sa mga nagpapakain ng baka. 9,500 pesos kada buwan ang kanyang sahod. Maayos naman umano ang naging pasahod sa loob ng ilang taon niyang pagtatrabaho doon. Pero noong 2013, bigla na lang umanong nagkaproblema sa sahod.
Tapos pinaparsyal na lang po yung binibigay sa amin, mga 1,000 a week, 500, ganun po. Yun po nga po ang dahilan na umalis po ako kasi wala na po akong pagpakain sa mga pamilya ko po.
Nais ni Joey na makuha ang 4 na buwang sahod na tinatayang aabot sa 40,000 piso, pero wala umanong malinaw na sagot kung kailan makukuha ang mga ito. Sinubukan na rin umano niyang humingi ng tulong, pero tila naging bingi ang mga ito.
Pumunta rin po kami sa mga barangay kagawad doon sa amin po. Ang sabi naman nila sa amin, itutulungan kami noon. Pero nung tumagal na tumagal, ayaw naman na nila kaming tulungan po. Iwan ko po sa kanila. Baka takot sila. Kay Kwan siguro, kay Congressman Mark po siguro. Kasi yun nga po, siya po yung, bali siya kasi yung project na yun kasi, siya yung nagpatayo doon. So, takot sila.
Mula naman na mag-resign sa dairy farm si Lina, di tunay na pangalan, nahihirapan na siyang pagkasyahin ang kakarampot na sahod ng kanyang mister na nagtatrabaho bilang construction worker. Anya, 3 buwan na sahod ang di pa niya nakukuha. Kahit 13,000 piso lang ito, karapatan niya umanong makuha ang pinaghirapang pera.
Tatlong beses po akong pabalik-balik sa office po. Then yung iba, nagte-text po ako, tumatawag kay Sir Ricky po. Wala po silang response. Ewan ko po, isang taon na nga po yung sahod ko, hanggang ngayon wala pa po eh.
Ganito rin ang naging sentimiento ni Lando, di tunay na pangalan, dahil umalis na sa dairy farm, pa-extra-extra na lang siya sa construction.
Ururayem mi mula di itedda na di no itedda di sweldo mi agyaman kami malam.
Kwento pa ng tatlo, puwersahan din umano ang ginagawa ng pamunuan ng dairy farm na pagpapabenta ng gatas sa kanila. Kapag hindi umano nila ito nabenta, walang sweldong makukuha. Sapilitan rin ang pagbili nila ng karne ng baka.
Kumbaga magkakatay sila ng baka po. Bibigyan kami.
Ikakaltas na po yun doon sa sahod namin. Pag gusto mong magsahod, kumuha ka ng gatas, papabinta mo. Pag nabinta yun, yun ang sasahurin mo. Pero pag hindi nabinta, kung napanis, wala. Bawas na sa sahod mo yun.
Simple lang naman umano ang hiling ng tatlo, yan ay ang makuha ang sweldong kanilang pinaghirapan. Kaya kasali sa kanilang panawagan ang apila kay dating Congressman Mark Cojuangco.
Ato mi sir nga po congressman nga iti yung sweldo minta ko sir. Nagrigatan mi mo alay sir. Sapay la kuma sir ta iti mo tan sir. Tanabaybayag mi mga urayan sir nga kuwa ke ibagami ke mabiitan kung kunada mo sir.
Ay karapatan ko naman pong makuha yon. Nakapag-antay na po ako ng isang taon, kakayanin na po.
Kami ti tulong kada kayo, Apo Congressman Cojuangco. Ta nabayag mo tan jay sweldo min, may sa tawonan ket di mo matlamar urayan ket kaya't mi ti masideg kenka. Ta adu met ti masidgamin ket madida kayo met nga sasikasuan lalo jay opisina. Ket saludsodek man kuma Apo Congressman no adino ti pangalaam mi ata nga sweldo mi nga nagbannogan mi.
Sinubukan na kunin ang panig ng pamunuan ng Dairy Farm, ngunit walang tugon sa aming mga tawag.